Magandang hapon mga suki, rush tayo ngayon ano. Ang dami nating pa-order ngayon. Bali, ito na lang ang natira. Pero para bukas, ah, para bukas naman ito i-deliver. Yung mga nagawa kong iba ngayon, ngayon ko siya i-deliver. Medyo marami tayong order ngayon. Deliver muna tayo. Mga suki, ito nga pala yung mga i-deliver natin, no. Kagagawa lang lahat niyan. Ayan, patani, cornick, at saka mani. Ito nga pala yung unang deliver natin mga suki. ten pieces agad yung kinuha niya. Salamat sa iyo ma'am. Salamat sa pag-avail ng mga produkto namin. Thank you. Benta nga pala yung partner ko. Sakura at Crown. Dahil yung benta.
Ah, di tapos eh.
Magkano ba to?
Sandaan na lang sa'yo pare. Discounted na yan.
Yun naman talaga presyo niya.
Pare, salamat ha. Dahil yung benta. Isang set.
Eh, shit, kailangan natin.
Paano? Salamat.